So what's up mga kapayat, ngayon nga ay mag-Odette ako dito, bro ulit tayo. Dito mga kapayat naka first blood agad ako dito mga kapayat. Sa mga gusto ay follow ang aking TikTok account, baka naman ay follow nyo na mga kapayat, at sa mga bago supporter ko dyan, thank you sa inyo. Maglalaro muna ako bago ako mag-edit ulit, let's go. Sa mga gusto panoorin lahat ng edit ko, panoorin nyo na lang ang aking YouTube channel at ay subscribe nyo na rin para maging updated na rin kayo sa bago ko ilalabas na edit or mail content. Dito mga kapayat mapapatay ko sana si Nana ng playshot ko kaso di nataman. Sa mga gusto ay follow ang official pages ko na Kapayat Gaming, ay follow nyo na. Dito nga mga kapayat makaka-double kill sana ako dito kaso na K S lang. Oo nga pala mga kapayat, may pasok na ako sa Lunes at medyo din ako makakalaro at makakapag-content ng mail at makakapag-edit at mga kapayat sa mga supporter ko dyan, sana nandyan pa kayo kahit may pasok na ko, at sa mga papasok sa Lunes, good luck na lang sa inyo at sa akin. Dito nga mga kapayat makakatakas sana ako sa S S ni Gord kaso yun lang di ako nakaabot. Dito mga kapayat muntik na kumakamaniac kaso hindi tumama yung play shot ko, tang ina naman. Kaya sa mga gusto magpa-shoutout sa akin dyan, mag-comment na lang kayo sa video ko na in-upload at mababasa ko na comment nyo.
Dito mga kapayat sinusubukan namin manalo ng mga kakampi ko. Hanggang dito na lang yung laro natin, maraming salamat.
Victory!